Hi guys, welcome to my channel. So for today's video, 9-seater tricycle na proudly for Aklan. Ayan guys, so yung tricycle dito sa Aklan is 9 seaters. So bali ganito yung itsura guys. Ipapakita ko lang, for example lang naman ng tricycle to na pinapaayos dito sa shop. So bali sa front yung isa, tapos dito pag medyo mga bata pwede tatlo, pag medyo adult dalawa, sa driver at saka yung back seat. Ayan, so bali lima na siya. And sa likuran, bali tigda dalawa. Ayan, so dalawa, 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 dalawa. So depende po sa upuan. Ito kasi medyo lumang style, kahoy. Pero mostly yung ginagawa na ngayon is rubberized na upuan na foam. Ayan, kumbaga yung malambot talaga na rubberized. So, ito yung design ng sidecar dito sa Aklan. So, ayan. Ayan siya guys. Inaayos pa kasi ito for demo lang kasi may nagpapaayos dito. Ayan, so ganyan yung design ng tricycle dito. Ayan. So ipapakita ko proudly for Aklan lang to guys. Kasi iba-iba naman yung mga nagpapagawa na location ng sidecar sa Pilipinas. Iba-ibang disenyo. So ito kasi yung 9-seater, very useful na tricycle. For Aklan lang siya guys. Kung gusto nyo magpagawa ng maramihang upuan, ito pwede dito sa Aklan magpagawa. For private only kung gusto nyo i-private. Kasi may kanya-kanyang disenyo yung mga sidecar every location kung saang probinsya ka nakatira, 'di ba? So, ipapakita ko lang ito yung ginagawang sidecar ng bayaw ko. Ayan. So, proudly guys na 9-seater talaga siya. Kasama na yung driver. So, 'di ba, ang useful. Pwede pa rin kargahan sa taas na mahaba, kaya. Ayan. So, di ko lang maano yung exact size nito.
Ayan, so ganyan guys, kaganda dito, no, pag nagpagawa ka ng sidecar. Sobrang quality na useful yung upuan, maraming kaya, kasya, kumbaga. Ayan, so yan lang guys, nagtatapos yung video natin. Pinapakita ko lang naman sa inyo yung how useful tricycle of Aklan. Ayan, so 'di ba? Yan lang yung mga kagandahan ng sidecar dito sa Aklan province, dito sa Visayas. Ayan, so thank you so much for watching this video. Hope na nag-enjoy kayo and hope na magpapagawa <laughs> kayo dito at dalhin nyo sa inyo. Ayan, so nasa inyo naman yun kasi kanya-kanya naman tayong lugar kung gusto mo naman dalhin as a private kasi di naman pwede biyahin sa iba kasi iba yung design niya ng pagkagawa ng sidecar. Ayan, so God bless everyone. Thank you so much. Comment lang kayo guys kung may mga suggestion pala kayo and any recommendation or ano pa yung mga masasabi nyo. Ayan, so example lang to guys ng tricycle na nandito sa shop kasi inaayos lang to. Ayan, so kung gusto mo naman ng brand new, syempre may ginagawa rin dito. Ayan, oh. So depende sa materyales, stainless or ordinary lang naman siya. Ayan, so thank you so much again. Maraming salamat.